Ang halaga ng pera na ginastos mo ngayon dyan sa bahay nyo para matustusan yung pangangailangan nyo, kahit doblehin pa yan ng makailang ulit, hindi yan tutumbas dun sa sakripisyo ng magulang mo, ng nanay mo, para umabot ka sa ganyang, ganyang estado. Pambihira ka. Shout out dyan sa mga anak na ang hilig sumagot ng pabalang sa mga magulang nila. Yung kung magkapagsalita, akala mo kung sino, akala mo kung sino may alam sa buhay, akala mo kung sino na. Palibhasa, sila yung nag-aakyat ng pera sa bahay nila o sila yung nagtutustos ng mga basic needs ng pamilya kasama na yung mga magulang niya. Kung makapagsalita sa magulang, akala mo kung sino na yung may karanasan at may alam, eksperto sa buhay. Nako, nanggigigil ako sa iyo eh. Pambihira naman. Nakapag-aral lang ng konti, medyo umasinso lang ng konti sa buhay. Ay, kung minamali naman ang magulang, akala mo naman kung sino siyang walang hiya. Kayong mga anak, tayo naman lahat yata, mga anak tayo. Pero wag naman tayong ganyan sa magulang at pambihira. Talagang ano eh, talagang parang kumukulo yung ininit kong tubig. Naiinis talaga ako sa nakikita ko kani-kanina lang. Pambihira kung sino nang makapag ano, makaasta doon sa magulang, sa nanay niya, napakabastos. Eh kung tutuusin, ikaw, iha, alam mo, kahit na ilang doble ng kinita mo, ang halaga ng pera na ginastos mo ngayon dyan sa bahay nyo para matustusan yung pangangailangan nyo, kahit doblehin pa yan ng makailang ulit, hindi yan tutumbas dun sa sakripisyo ng magulang mo, ng nanay mo, para umabot ka sa ganyang, ganyang estado. Pambihira ka. Napaka ano mo naman sa magulang mo. Kaya tayong mga magulang, ito na-realize ko, habang malakas pa tayo, mag-invest tayo dun sa ating retirement. Yung, yung tipong umabot na yung panahon na uugod-ugod na tayo, na hindi na natin kaya maghanap buhay, at least mayroon tayong mapagkukuhanan mula dun sa pinundar natin sa ngayon habang bata pa tayo, na huwag tayong umasa ng umasa sa mga anak natin. Kasi yan ang isa sa dahilan, hindi naman lahat, pero uh, kasi yun ang primary reason kung bakit nagiging bastos yung iba. Na palibhasa sila na yung nag-aakit ng pera, sila na yung nagtutustos sa mga pangangailangan sa bahay, pati mga pangangailangan ng mga magulang nila. Eh, kung makaasta, kung makapagsalita doon sa mga magulang. Alam nyo, naawa ako doon sa mag-asawa na naobserba ko kanina. Nakikita ko sa mga pagmumukha nila, nasasaktan sila, pero hindi na lang sila sumasagot, hindi na lang umiimik. Kaya biglang pumasok sa isip ko, paano kaya pagdarating ang panahon, tayo naman ang nasa ganong kalagayan. Ang hirap kaya, yung bang pagsasabihan ka ng masakit pero wala kang, wala ka nang magawa, wala kang imik kasi palamunin ka na lang, wala ka nang silbi, wala ka nang pakinabang. Yung ganong feeling. Pero kung tutuusin, magulang yan, nako na, naiinis talaga ako dun sa bata na yun.
Mas ano pa, mas bata pa sa akin. Kaya lang hindi ko pwede pakialaman dahil hindi naman, hindi ko naman kaano-ano. Kaya lang nasasaktan ako bilang magulang na makita na gano'n, na sinisino-sino lang yung mga magulang dahil siya ang nag-provide ng pangangailangan ng pamilya. Nakakalungkot lang isipin sa totoo lang na may mga anak na gano'n.